Anyway, gusto nyo bang mabago or maging kakaiba takbo ng buhay nyo this twenty twenty-five? Mm, I'm sure majority gusto, no? Baka iba, okay naman, maganda takbo, okay lang po yan, steady lang. Pero ang tanong sa mga gustong magbago, ano ba kakaibang gagawin mo this year kumpara last year? Kasi kung wala ka naman <laughs> balak baguhin, bisyo mo, yung galawan mo, yung gising mo, ganun pa rin. Kaya alam mo yon, wala ka rin balak simulan gawin. Ayaw mo mag-exercise, mag-diet and all. Eh wag na po tayo mag-expect na may kakaibang outcome this twenty twenty-five. Kasi sabi ni Albert Einstein, kahibangan yan. Nag-expect ka ng different result pero wala ka namang kakaibang gagawin. Pero kung may plano kang magbago ng diskarte ngayong twenty twenty-five, either sawa ka na sa lagay mo or hindi ka pa satisfied, gusto mo pang mag-improve, gusto mo magkadireksyon ng buhay mo, maging masigla twenty twenty-five, eh dapat tayong kumilos. At may isa po akong sure ball na ipapayo sa inyo para gumanda ang twenty twenty-five nyo and beyond. Sabi sa mga Kawikaan, this is a stress. Italaga mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at magiging matatag ang iyong mga panukala. Ang ganda po na to, commit your plans to the Lord and He will establish your plan. Ang ganda po ng sinabi na to at himayin ko lang to saglit siya, ano, at Ted, ano. Sabi po rito, dapat po may plano tayo at hindi lang sapat yung may plano, kailangan i-commit natin sa Panginoon. Pag sinabi pong i-commit, it means to surrender. It means ibigay po kay Lord ang uh, mga pangarap natin, yung goals natin, and even yung mga doubts mo this twenty twenty-five. Pag sinabi pong we commit our plans to God, iniimbitahan po natin siya to take full control. Hindi ibig sabihin magiging perfect lahat o wala na tayong mararanasang failure, but it assures us kahit po anong mangyari, number one, God is in charge. At pag siya pong in charge, we can trust that everything will work out for good and for His glory. Hindi ikaw ang sikat, hindi ikaw mamamayagpag. Si Lord ang magiging sikat, si Lord ang makikilala, and through that, tayo po hindi niya iiwanan sa ere. Magiging maayos po ang ating buhay, pamilya, kalusugan, pinansyal, emosyonal. So bago ka po magsimula, kahit anong plano mo, maliit, malaki, take a moment to pray and surrender it to God. Kasi po, pagka tayo nagsusurrender kay Lord, ang sabi ko nga kanina, siya ang ultimately Alpha and Omega, the beginning and the end, the one who is in control of every outcome sa buhay mo. Pag nilabas mo siya sa picture, ikaw na may control na outcome mo at madalas sablayan. Ulitin ko po yung verse natin ngayon at sana po ay tumatak to sa isipan natin. Mga Kawikaan, this is a stress. Italaga mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at magiging matatag ang iyong mga panukala. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil uh, ngayong taon na to ay uh, expectant kami. In fact, ninety percent na naman ng mga Pinoy, according to survey, gaganda raw ang buhay nila ngayon twenty twenty-five. However, taon-taon, Lord, yan, ganyan ang survey. Pero bakit papa-worst yung karamihan, papalala yung mga karamihan buhay? Because Lord, nakakalimutang i-commit sa iyo ang buhay nila. Kaya Lord, today, nawa ay manalangin kami, lumuhod sa iyo at iasa sa iyo ang lahat, knowing na ikaw ang may control ng lahat.
Amen.
Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.